Hello mga ka-APORTS! Nagbabalik ang Apo Reef Talks on Science Communication. Nandito ako ngayon sa labas upang pag-usapan muli kung ano nga ba ang data visualization. Tara!
Nandito na si Tropa!
Noong nakaraan, tinalakay natin kung anong ibig sabihin ng data visualization. Ano nga ulit ito? Tama! Ang data visualization ay ang graphics at visual representation upang mas madaling maintindihan ang mga datos na may malalaking mga numero. Ngayon naman mga ka-APORTS, pag-uusapan natin kung paano gumawa ng data visualization gamit ang mga data visualization techniques tulad ng pie chart, line graph, at bar graph. Ito nakikita nyo ngayon sa aking paligid ay isa raw uri at halimbawa ng graph. Una, ang line charts. Kalimitang ginagamit ang line charts kapag may nais kang ipakita na trend o pagbabago sa paglipas ng panahon. Halimbawa, nais mong makita ang pagtaas at pagbaba ng bilang ng coral reef sa Apo Reef. Dito ay maaari mong gamitin ang line chart dahil may ikukumpara kang bilang mula sa iyong datos.
Paano naman kapag pie chart?
Ang pie charts naman ay ginagamit para ipakita ng maayos ang isang buong datos na nais mong ipangkat. Halimbawa, gusto mong malaman kung sino-sino ang mga nakaaapekto sa unti-unting pagkaubos ng coral reefs sa Apo Reef. Maaari mong ipangkat ang iyong datos base sa bilang kung sino ang madalas na nangingisda at bumibisita rito.
Ah, kaya pala pie chart ang tawag dahil para siyang pizza na hinati-hati. Ngayon alam ko na.
Higit pa sa mga nabanggit, mayroon ding geospatial, infographics, at dashboard na may kanya-kanyang gamit base sa datos na mayroon ka.
Ah, talaga ba? Ang galing naman. Marami pa pala akong data visualization techniques na pwedeng magamit. Eh, hindi naman ako magaling mag-color-color o mag-drawing. Saan ko gagawin yan?
Sakto, dahil susunod na episode ay pag-uusapan naman natin kung ano-ano ang mga online websites na maaari mong gamitin sa pag-visualize ng data. Abangan yan susunod na episode ng Apo Reef Talks on Science Communication. Kita-kits mga ka-APORTS!
Nandito na si Tropa!